Kasama sina Atong Ang at Gretchen Barretto sa usapin ng mga missing sabunggero dahil sa connection nila sa industriya ng online sabong, particular sa Pitmaster Group. Si Atong Ang ay kilala bilang isang makapangyarihang negosyante sa mundo ng sabong at iba pang negosyo, pero mas naging kontrobersyal ang pangalan niya dahil sa mga babaeng nauugnay sa kanya, lalo na mula sa showbiz. Si Gretchen Barretto ay isa sa mga pinakamatunog na pangalan sa industriya ng aliwan, hindi lang dahil sa kanyang ganda at karisma na hindi kumukupas, kundi dahil na rin sa mga lalaking dumaan sa kanyang buhay. Sino-sino ang mga lalaki sa buhay ni Gretchen Barretto? At sino-sino ang mga babaeng dumaan sa buhay ni Atong Ang? Yan ang ating aalamin. Si Gretchen Barretto ay isang kilalang Pilipinang actress, socialite at miyembro ng prominenteng Barretto family na matagal nang nasa industriya ng showbiz, kilala hindi lang sa kanyang mga pelikula at teleserye, kundi pati na rin sa mga controversial na usapin sa love life at public image. Kaya narito ang mga lalaki sa buhay ni Gretchen Barretto. Number one. Aga Muhlach, late nineteen eighties. Noong nagsisimula pa lamang si Gretchen sa showbiz, agad siyang naiugnay kay Aga Muhlach, isa sa pinakasikat na aktor ng panahong iyon. Ayon kay Gretchen, isa lamang itong simpleng teenage romance, walang opisyal na relasyon at masasabing puppy love lang. Gayunman, naging usap-usapan sila sa showbiz dahil madalas daw silang makitang magkasama sa mga events at tapings. Ang ugnayan nila ay hindi nagtagal at hindi umabot sa seryosong relasyon. Number two, Joey Loyzaga, early nineteen nineties to early two thousands. Si Joey Loyzaga, anak ng basketball legend na si Carlos Loyzaga at isang P B A player, ang itinuturing na unang seryosong boyfriend ni Gretchen. Naging magkasintahan sila ng halos isang dekada at ayon sa ilang ulat, umabot pa ito sa pagiging live-in partners. Ikinuwento pa ni Gretchen sa ilang panayam na madalas siyang manood ng mga laro ni Joey habang nasa Team Ginebra ito at naging bahagi siya ng basketball scene bilang muse. Bagamat tahimik ang kanilang relasyon sa media, may ilang chismis na nagsasabing naging komplikado ito dahil sa karera ni Gretchen at isyu ng selos. Bong Revilla, mid nineteen nineties. Naging controversial ang di umano'y apat na buwang relasyon nina Gretchen at Bong Revilla matapos ang kanilang pagtatambal sa pelikulang Ako ang Katarungan. Sa panahong iyon, kasal na si Bong kay Lani Mercado at may tatlo na silang anak, habang si Gretchen naman ay nasa relasyon pa kay Joey Loyzaga. Ayon sa mga ulat, naging malapit sila sa set ng pelikula at doon nagsimula ang kanilang ugnayan. Nang matapos ito, humingi raw ng tawad si Gretchen kay Lani at tinanggap naman ito. Nanatili raw silang magkaibigan ni Bong kahit natapos ang issue, ngunit ang affair na ito ay isa sa mga tumatak na eskandalo sa kanyang buhay pag-ibig. Number four, Tony Boy Cojuangco, mid nineties to present. Ang pinakamatagal at pinakatanyag na relasyon ni Gretchen ay kay Tony Boy Cojuangco, isang negosyante at miyembro ng prominenteng Cojuangco clan. Magka-live-in na sila simula pa noong mid nineteen nineties at nagkaanak ng isang babae na si Dominique. Bagamat hindi sila legal na ikinasal dahil kasal pa rin si Tony Boy sa kanyang unang asawa, itinuring nila ang isa't isa bilang tunay na partner. Sa kabila ng ilang issue at intrigang lumutang, lalo na ang mga chismis ng third party, nanatili silang magkasama sa paglipas ng mga taon. Maraming beses na ring naipakitang handang ipaglaban ni Gretchen ang relasyon nila sa harap ng media at publiko. Number five. John Estrada, two thousand seven. Noong taong two thousand seven, naging laman ng mga balita si Gretchen at aktor na si John Estrada matapos lumabas ang isang litrato kung saan kitang-kitang naghahalikan sila sa isang birthday party ni Rufa Mae Quinto. Tinawag ito ng publiko bilang kiss scandal at agad na naging viral. Aminado si John na nangyari nga ito pero iginiit niyang pareho silang lasing at wala siyang intensyong saktan ng sinuman. Pinayuhan din niya ang publiko na huwag husgahan si Gretchen dahil mabuti raw itong tao. Si Gretchen naman ay piniling manahimik sa issue, lalo't nasa matagal ng relasyon siya noon kay Tony Boy Cojuangco. Agad din silang lumipad pa Amerika para sa isang medical na operasyon ni Tony Boy na siyang nagpatahimik sa issue. Number six. Dodi Puno, year two thousand eight. Isang taon matapos ang issue kay John, lumabas naman ang balita tungkol kay Dodi Puno, Executive Director ng D P W H Road Users Tax Board at kapatid ng mga prominenteng personalidad gaya ni na Ronaldo at Dong Puno. Ayon sa mga chismis, ilang beses daw silang nakitang magkasama ni Gretchen sa mga salo-salo at events at sinasabing inalok pa raw niya ito ng kasal. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon mula sa kampo ni Gretchen, may mga usap-usapang seryoso raw si Dodi sa panliligaw at tila interesado si Gretchen dahil sa kagustuhang maranasan ang kasal. Sa huli, hindi rin natuloy ang anumang plano at nanatiling chismis lang ang lahat. Number seven. Ricky Yabut, two thousand eight. Ilang buwan lang ang lumipas, muling naging sentro ng intriga si Gretchen matapos makita siyang kahalikan si Ricky Yabut sa isang bar sa Makati. Si Ricky ay kapatid ni Denise Yabut, ang legal na asawa ni Tony Boy Cojuangco, kaya naging mas sensitibo ang issue. Mas naging komplikado ang sitwasyon nang mapansin ng media ang tensyon sa isang birthday party ni Senator Jinggoy Estrada, kung saan naroon si Sita Revilla Yabut, dating asawa ni Ricky, na umano'y lumapit kay Tony Boy habang umiiyak at nagsusumbong tungkol sa nangyari. May mga saksi raw na nagsabing may naganap na komprontasyon, ngunit sa kabila ng lahat, nanatili pa rin sina Gretchen at Tony Boy bilang magpartner. Number eight. Atong Ang twenty nineteen present. Mula twenty nineteen, paulit-ulit na naiugnay si Gretchen kay Atong Ang, isang kilalang negosyante sa larangan ng sabong at kasino. Nagsimula ang lahat sa mga viral photos at videos kung saan makikita silang magkahawak kamay sa eroplano, magkatabi habang natutulog at magkasama sa sabungan events. Pinabulaanan ni Atong ang mga haka-haka at iginiit na magkaibigan at business partners lamang sila at pareho nilang sinabing walang romantic involvement. Gayunpaman, hindi pa rin tumitigil ang usap-usapan, lalo na nang makita silang magkasamang lumahok bilang principal sponsors sa isang kasal nitong twenty twenty-four at sa sabong events kung saan tinawag pa si Gretchen bilang Lady Tiger. Kahit pa may mga intriga, nananatili ang kanilang pahayag na magkaibigan lang sila. Kung susumahin, naging makulay at puno ng intriga ang buhay pag-ibig ni Gretchen Barretto at bawat relasyon ay may naiambag sa kanyang personal na paglalakbay mula sa kabataan, sa mga pagsubok, hanggang sa mga relasyong pinili niyang ipaglaban. Narito naman ang mga babaeng dumaan sa buhay ni Atong Ang. Nicole Barretto. Si Nicole Barretto, pamangkin ni Gretchen, ang isa sa mga unang babaeng direktang inamin na naging karelasyon ni Atong Ang. Ayon sa mga ulat, tumagal ang relasyon nila ng halos limang taon. Malapit daw si Atong sa buong pamilya Barretto noong panahong iyon at ilang beses ding nakita sa mga pampublikong okasyon kasama si Nicole. Ngunit matapos ang burol ng ama ni na Nicole at Gretchen noong twenty nineteen, lumala ang tensyon sa pamilya nang dumating si Atong kasama si Gretchen, bagay na hindi ikinatuwa ni Nicole. Mula noon, tumanggi na si Atong na magsalita tungkol sa relasyon nila at sinabi na pareho na silang may sariling pamilya. Mariin niyang itinanggi na inagaw siya ni Gretchen mula kay Nicole at iginiit na hindi dapat matawag na girlfriend ang isang taong hindi niya talaga naging romantikong partner. Claudine Barretto, rumored undated, possibly early twenty ten. Walang malinaw na timeframe pero lumabas sa mga revelasyon ng mismong mga Barretto na si Claudine, isa pang kapatid ni na Gretchen at tita ni Nicole, ay minsan ding naiugnay kay Atong. Ayon sa ulat, si Marichi Barretto, ina ni Nicole, ang naglapit kay Claudine kay Atong para humingi ng tulong sa personal na problema nito kay Martin Castro. May mga kumalat na chismis na may namagitan sa kanila, ngunit hindi ito direktang kinumpirma ni Claudine o ni Atong. Sa isang punto, sinabi ni Gretchen na si Nicole ang umagaw kay Atong mula kay Claudine, dagdag pa sa gusot ng pamilya. Gretchen Barretto, rumored twenty nineteen to present, isa sa pinaka-controversial at pinag-usapang babaeng na link kay Atong ay si Gretchen Barretto. Bagamat pareho nilang maring itinanggi ang anumang romantic relationship, maraming beses silang nakita na magkasama sa biyahe, sabungan events, at maging sa mga family gatherings. Noong twenty nineteen, nilinaw ni Atong sa isang panayam na magkaibigan at magkasosyo lang sila sa negosyo. Kasama raw nila sa negosyo si Tony Boy Cojuangco, longtime partner ni Gretchen, kaya malapit din daw sila sa isa't isa. Ngunit mas lumakas ang speculation nang kumalat ang litrato nilang magkahawak kamay sa eroplano and video kung saan nagpapakawala ng manok si Gretchen bilang miyembro ng Team Alpha ng Pitmaster Group. Nitong twenty twenty-four, matapos silang makita na magkasamang principal sponsor sa isang kasal na siyang lalong nagpabuhay sa mga chismis. Christine Garcia, mid two thousand to possibly early two thousand ten, si Christine Garcia, dating showbiz personality at anak ng actress na si Vivian Lorraine, ay nagsabing siya ay nagkaroon ng anak kay Atong Ang. Ayon kay Christine, nagsimula ang kanilang relasyon noong siya ay menor de edad pa at itinago ito sa publiko sa mahabang panahon. Sa isang panayam noong twenty nineteen, isiniwalat niya na hindi kailanman sinuportahan ni Atong ang kanilang anak at hindi siya kinilala bilang bahagi ng buhay nila. Ngayon ay tahimik na ang buhay ni Christine sa Las Vegas, Nevada, kasama ang kanyang asawa at dalawang anak, at piniling iwanan na ang mga isyu sa nakaraan. Sa kabila nito, minsan niyang binanggit na nakakahiya raw ang diumano'y relasyon nina Atong at Gretchen na lalong nagpainit sa mga speculation. Sunshine Cruz twenty twenty-four to present. Pinakabago sa listahan ay si Sunshine Cruz na ayon sa mga ulat ay kasalukuyang karelasyon ni Atong Ang. Ayon kay Sunshine, matagal na siyang niligawan ni Atong simula pa noong twenty fourteen. Ngunit tumigil ito nang siya'y pumasok sa relasyon kay Macky Mathay. Pagkatapos ng kanilang hiwalayan, bumalik si Atong sa panliligaw at kahit ilang beses siyang binasted, hindi raw ito sumuko hanggang sa nauwi sa relasyon. Ngayon, madalas silang makita na magkasama sa mga sabungan events at may mga video pa na nagpapakitang naghahalikan sila sa gitna ng mga crowd. Ayon sa ilang sabongero, si Sunshine ang lucky charm ni Atong dahil tuwing kasama siya, panalo raw ang kanyang manok. Suportado raw ng pamilya ni Sunshine ang kanilang relasyon at para sa kanya, ang mahalaga ay masaya sila at totoo sa isa't isa. Sa kabila ng kanyang pagiging tahimik sa media, maraming babae ang naiugnay kay Atong Ang mula sa mga Barretto sisters at pamangkin hanggang sa dating aktres na si Christine Garcia at ngayon kay Sunshine Cruz. Karamihan sa mga relasyong ito ay binalutan ng intriga at tensyon sa pamilya. Pero sa dulo, si Atong ay patuloy na naninindigan sa kanyang personal na privacy at pagtuon sa negosyo at pamilya. Sa kabila ng lahat ng intriga, kontrobersya at chismis na bumalot sa kanilang mga pangalan, sina Atong Ang at Gretchen Barretto ay nananatiling matatag sa kani-kanilang mundo, si Atong bilang isang maimpluwensyang negosyante at si Gretchen bilang isang hindi matitinag na personalidad sa showbiz at high society. Bagamat maraming beses silang naipit sa issue mula sa mga relasyon hanggang sa kontrobersyal na pagkawala ng mga sabongero, pareho nilang piniling manahimik, umiwas sa gulo at patuloy na itaguyod ang imahe nilang gusto nilang panatilihin. Sa dulo, sila ay mga taong piniling tahakin ang sariling landas, kung saan ang totoo at hindi totoo ay nananatiling palaisipan para sa publiko. Kung nagustuhan mo ang ating video, paki-like, comment, and subscribe. Maraming salamat at God bless.